Hello po, good morning sa ating lahat. Welcome back na po sa inyong YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po sa ating kaibigan dito po mismo sa ating probinsya sa Bohol. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, nasa Bisaya po siya. So akin pong i-translate sa Tagalog. Gusto daw po niyang mag-alaga ng mga baboy. Ano bang mas maganda? Mag-alaga ng mga inahing baboy o mag-alaga ng fattening na 10 heads ng mga biik po, mga kaibigan? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio, Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Sa pag-alaga po kasi ng mga baboy po, mga kaibigan, mayroon po mga iba-ibang paraan. So una na po dito, pwede po kayo mag-aalaga sa pamamagitan ng mga breeder o mga inahing baboy. Pwede po kayo mag-alaga ng mga biik na for litson purposes. At saka pwede po kayo mag-alaga ng mga fattening o mga patabaing baboy. Yan po yung mga atin pong ikinukonsider na mga pamamaraan kung ano bang gusto niyong pamamaraan sa pag-aalaga po ng mga baboy. Sa akin po dito sa aking backyard farm, ang akin pong unang inaalagaan ay fattening. 30 heads po ng mga fattening ating pong inaalagaan nung una po tayong nagsimula. And then, nung pong nahihirapan na po tayong maghanap ng mga biik, tayo naman po ay naggawa ng mga inahing baboy. And then, ang ating pong mga inahing baboy, yung kanya pong mga anak, na sana po natin gagawing fattening, ay nauubos po kasi binibili po ng ating mga suki. Kaya, ang nangyayari po dito ay hindi na po ko nagfa-fattening, nag-convert na po ko into breeding. O yung mga biik na po yung aking binibenta. Kapag meron pong natirang biik, yan po yung ating ginagawang fattening. Sa tanong po natin subscriber kung ano bang mas maganda, mag-alaga ng inahing baboy o mag-alaga ng fattening ng 10 biik o 10 baboy. Para po sa akin, mga kaibigan, case to case basis po yan. So ibig sabihin, bago po kayo pumasok po sa pag-alaga ng baboy, dapat alamin nyo muna yung pork consumption sa lugar nyo. Kapag yung pork consumption sa lugar nyo po ay medyo malakas, ang aalagaan nyo po ay fattening. Kapag sa inyong lugar po, mga kaibigan, ay marami pong bumibili ng biik na ginagawang fattening, ay pwede din po kayo mag-alaga ng mga inahing baboy na inyo pong pagkukunan ng mga biik na ibibenta nyo po sa mga suki nyo pong mga buyer. So sa akin pong experience, mga kaibigan, nung una pa ako nagsisimula, ang akin pong target po ay fattening. Sa pag-alaga po ng fattening, kapag ikaw po ay nag-alaga ng 10 biik na ginagawang fattening, Mayroon po yung kita, mga kaibigan. Basta, yung pagbili po ng mga buyer sa mga baboy nyo po ay mataas po yung presyo. Kasi minsan kasi, ang tendency kapag fattening, iba-ibang buyer, iba-iba po yung presyo ng pagkabili nila sa ating mga alagang baboy. Kaya po, kung gusto niyo po mag-alaga ng fattening, ay dapat mayroon po kayong kontak. Sa akin po dati, ang bumibili po sa aking mga alagang fattening ay yung mismo pong pinagkukunan ko ng feeds. So, ang ginagamit ko po nung una ay Pigrolac feeds na akin pong kinukuha sa Fortune Agrivet. Kuha ko ng mga biik, kinukontak na po yung supplier ng feeds na mayroon po akong 30 heads na mga fattening na kayo pong kukuha at saka kayo po magsusupply sa akin ng feeds. So may kontrata para mas maganda kasi po yung mga kaibigan kasi bultuhan po yung pagkakuha ng mga baboy. Lahat talaga kukunin. Yan po yung maganda kapag meron po kayong kontak. Ang diferensya kasi ng pag-alaga ng inahing baboy sa fattening, yung fattening dapat nakatutok ka sa inyong mga inaalagaan. Yung cost of feeds mo ay maramihan talaga. Kasi kapag yung 10 heads sa fattening, kapag nasa grower stage na yan, yung isang sako mo ay hindi na po iaabutan ng isang linggo. Yung isang sako siguro nasa 3 araw lang yan sa 10 heads na mga baboy na inaalaga na as fattening. So, dapat malaki po yung kapital kapag fattening po yung ating pag-uusapan. Kasi nga po, sa 10 fattening na baboy, kapag nasa grower stage na, malalakas na po yung kumain. Umuubos na po yan ng 2 kilo bawat isa. So ngayon, kapag 10 yung inalagaan mong fattening, 2 times 10, sa isang araw, 20 kilos po ang uubos nila. Ngayon, yung isang sako po ay 50 kilos lang. So yung isang sako mo ay 2 araw at kalahati lang pong uubusin sa 10 fattening mo kapag nasa grower stage ka na. So dapat ang disadvantage na po sa fattening kasi dapat marami kang kapital. Dito naman po tayo sa pag-alaga ng mga inahing baboy. Yung isang inahing baboy, kapag naalagaan mo ng maayos, kapag siya po'y nanganak ng 13 heads pataas o 10 heads pataas, yan po hindi na po ka malulugi. Kasi sa isang biik, 4,000. So sa 10 biik ay 40,000. Ngayon, isang buwan mo lang yung aalagaan. Yung 15 days naman po o kalahating buwan, yan po yung atin pong tinuturuan na maging independent yung mga biik doon po sa kanilang inahing baboy kasi winawalay na po natin. Para kapag kinukuha po natin ng mga buyer, ay yung biik po ay independent na po sila. Sila po ay marunong na pong kumain, uminom ng tubig, at saka hindi na po sila mag-iingay. Hindi na po sila magkakaroon ng post-weaning complication. So in short po, kapag piglet disposal po yung ating aalagaan o inahing baboy, ang ating pong 45 days lang po nating aalagaan yung mga biik at ibinibenta na po natin. Mayroon na po tayong income.
Compared po sa fattening na 10 heads, ito po ay ating alagaan sa loob ng 3.5 months to 4 months. So medyo matagal pa tayo makapag-income. Makakonsumo pa tayo ng maraming pera sa pagpapakain nating mga fattening sa loob ng 4 na buwan bago po tayo magkakaroon ng income. Kumpara po sa mga inahing baboy na biik po yung ating i-dispose, within 45 days, mayroon na po tayong income po, mga kaibigan. So mas madali po ang pasok ng income kapag inahing baboy kumpara po sa fattening. Kapag inahing baboy naman po, hindi po ganun kalakihan ang atin pong kapital kasi sa isang inahing baboy, maramihan po yung kanyang anak. Basta maaalagaan po natin ng maayos. So, ang aking pong advice po sa iyo, kaibigan, depende po yan sa inyo kung saan po kayo hiyang. Mag-aalaga bang inahing baboy o mag-aalaga ba ng mga fattening? Basta ang importante, mayroon po tayong income sa pag-aalaga ng mga baboy po natin po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ano bang mas magandang alagaan, inahing baboy ba o mga fattening po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.